Ayan, napakadami. Hello guys. Napakarami na po ng lansones. Mga hinog na. Lansones. Malapit ang putihin. Dito may tanim na gabi. May tanim din akong sitaw. Malaki na siya. Rambutan, meron pang rambutan na mga natira. Hinog na rin siya. Mangustan, marami na rin. Pwede na siyang putihin. Balinghoy, nagtanim din ng balinghoy. Ayan o, tumutubo na siya. Tumutubo na. Okra, meron din ito. Yun. Tubo na rin. Yan. Pag wala, nagsisibak ng kahoy. Yan. Ganito pamumuhay sa probinsya guys. Saging. Yung mangustan, ano, daming lansones pa. Solid, ang daming lansones dito. Sagana. Halos lahat mayroong bunga ngayon. Hindi pa, ang dami pa dun. Dami pa dun ito, yung punong yun. Yung punong yan. Dami din bunga. Halos halos ano meron. Wah, ang gubat niya.